Hey guys, good evening. Mag-unboxing tayo, guys. Ano to, guys? Ang bilis dumating, kahapon ko lang na-order, basmati rice para sa mga may diabetes. Mas ano kasi ito sa cholesterol, mababa yung ano at saka sa kuan. Matabang kasi ito. Pagkain ng mga Indiano. Ba? Kain ng mga kuan. Mga Arabo. Ayun, oh. Ayun. Brown rice din siya, guys, oh. Brown. Ako lang naman yung kakain nito. 95. 95 yung isang ganito. 95 siya, guys. Nagawa-gawa na ako ng taas kasi yung sugar ko, guys, eh. Makapagluto na naman ako ng kabsa at saka biryani. Ay, nabutas pala to. Nabutas yung isa. Isipin nyo, guys, oh, ganito, 95 pesos, oh. Wala, sayang, mahal pa naman. 95 pesos. Oh. 1/4 lang siguro to eh. Mas maganda, mayroon ito puti, guys, pero mas mahal pala yung brown rice. Yung brown na basmati.
Mas mahal pala siya. Siguro mga ano lang to. 2 kilo kalahati. Siguro mga ganun. 500. 500 yung bawat ganito. May kalahati ba to? Na ano? Ang ganda ng ano. Ay, hindi makita na. Ang ganda ng bottle niya. Ayan oh. Maliliit. Bukas makakaano na ako. Tapos, ito yung spices niya. Mayroon na ako doon. Nakabili na ako ng nakaraan. Ito guys, oh. Ito naman 157. Ay, 58 ba yun? 158. Spices to guys. Ang bango. Ano na to? May star anise. Ayan. Grabe ang bango. Ito yung inaano ko dun sa Saudi. Mga spices. May kuan. May, ito yung mabango. Yung ano to? Cinnamon bar. May anis pa nga, oh. Tapos may luya pa. Ayan. Yan guys, oh. Mga spices niya. Gagawa ko ng kabsa at magluba. Yan, marunong ako gumawa niyan. Ito guys, oh, may ibang spice. Ano to? Pangkabsa siya. Ito na rin yun, yung ito. Ito mix na, giniling na siya. Pero ito na yun lahat sa isang ano. Ayan. Masarap ang bango guys ng mga ano ng ibang bansa. Mga spices. Ay, bigas pala ito. Natapon kasi. Yan, gagawa na ako ng kabsa. Kabsa at magluba. Namiss ko yung pagkain ng Saudi guys.
Yan. Ano to, may ito yung lemon pa dito, oh. Pagkain akong ano, mataas kasi sugar ko. And guys, thank you for watching. I love you all.